Yeah. Hello everyone. It's me again, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Narito na naman po tayo, daily routine in the park. Okay, ang tanong, mahalaga po ba ang panalangin sa bawat isa? Or mahalaga ba ang panalangin ng isang tao? Yan yung tanong. Okay. <laughs> Siyempre, lahat naman tayo nagdadasal. Ano? For me, napakahalaga po ng panalangin. Dahil sabi nga po nila, ang family na laging nanalangin ay powerful. 'Di ba? Ang tao mapanalangin ay pinagpapala lalo ng God. Yun sa First Thessalonians, sabi niya, "Pray without ceasing." Laging manalangin, laging dumulog sa ating Panginoon. At laging nandyan dahil alam natin na powerful ang prayer. At ang panalangin ay napaka-importante. Ito ay bahagi na ng ating buhay. Huwag tayong manalangin dahil may problema lang. After that, wala na. Every day po, sa pagising lang ng umaga, tanghali, gabi, every moment, no, kailangan nanalangin po tayo. Kailangan talagang nandyan yung prayer, prayer, prayer. Maging bahagi na ng buhay mo na ikaw ay laging nananalangin. Bad man or good, nananalangin ka na sa ating Panginoon. At nawa na laging maganda yung joy, no? Yung kagalakan, yung peace na nasa ating puso. Napakahalaga po ng panalangin. Yan. So, everyday po, manalangin kayo. Not everyday o moment. Basta kung ano available nyo. Ako nga minsan kahit nasa bus or anything, or to naglalakad, or nasa CR, or ano, yung mind ko, yung puso ko, naka-in tune na po yan, no, sa Panginoon. Kailangan lagi tayo nagcha-charge sa ating Panginoon through our prayer. Because we believe that the prayer is a powerful and effective and availeth much. Yun po yung akin. So muli, shalom, shalom. May the Lord God bless you all and bye for now.